Wala mo nagsabot day manglakaw mong duha.
Ako giingnan ko, ato tayo dito kay kuan kuan way tagbugas.
Ah, wala na day kag bugas?
Tagbugas.
Nahurot na day to inyong bugas day, di ba? Pag ani nimo diri daghan pa kag bugas?
Wala. Walay bugas ko.
Wala na kay bugas.
Uh, hello po sa inyong lahat mga kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingaprab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang uh, YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Ayan, maraming salamat po. Agang kay ganda po sa ating lahat. Ayan, andito po si Tatay Mario. Ah, pangalawang beses na po niyang pum- ah, bumalik dito sa bahay. Nung una, unang beses po ay namamasko. Nabigyan po natin si tatay at saka si nanay ng konting pera. At eto, pangalawang beses, wala na po daw silang bigas. At sabi ko noon sa vlog ko, kapag wala na silang bigas, ah, pupunta lang po dito sa bahay at para mabigyan po natin ng bigas. At ay tay, may muntag. Ayan, good morning. Ito po si Tatay Mario. Kumusta?
Yapon.
Ah, dali na yun.
Di wako.
Kumusta man?
Yapon. Tuloy Ginoo.
Nagsuroy-suroy ka?
Tuloy ko.
Alin ko sa tay. Yan, andito po si Tatay Mario sa ating bahay po mga kalingap. Ano ito? Namasko. Man naman ang Pasko. <laughs> Kisa imong kauban.
Kung asawa, sawa man.
Asa man si nanay di ay?
Bayaw ko pangita ba? Wa, wa man presidente.
Ah, wala mo nagdungan.
Wala.
Ah, ito po si Tatay Mario, no, hinahanap po niya si Nanay Lilia. Ewan ko, asan? Asa day siya na nimo gibilin?
Di ako presidente niya. Isa nga motor ko, lingkod ko sa wala, terminal. Wa man, abot mo ito, ano man.
Ah, wala siya. Basig to ba sa inyong balay?
Kasi ni uli.
Wala mo nagsabot day manglakaw mong duha.
Ako giingnan ko, ato tayo dito kay kuan kuan way tagbugas.
Ah, wala na day kag bugas?
Tagbugas.
Nahurot na day to inyong bugas day, di ba? Pag ani nimo diri daghan pa kag bugas?
Wala. Walay.
Bugas ko.
Wala na kay bugas. Ayan, dito po si Tatay Mario po, mga kalingap at kalangga. Team Rochelle, andito po. Roel of Malalag, si Tatay Mario po andito sa bahay kasi wala na po silang bigas. Ayan, kung nakita po ninyo yung ating uh, upload video po, no, namamasko po si Tatay Mario sa iyo, Roel of Malalag. Yan, hatagan kay pinaskuhan ni Dodong?
Wala pa.
Ah, wala pa. Ah, basig magpa, basig tong magpadala ra to. Hulat-hulat lang dito nilaag man ka basig moadto si Jelo sa inyo ha.
Sino?
Oh, to yang kuya igsoon god.
Oh.
Basig moadto wala ka katulto silang balay?
Wala.
Ah. Ah, hulat-hulat lang sa inyo ha. Ah, sandali lang tayo ha. Magkuha sa tag bigas. Ha? Ayan, buti na lang po mayroon po tayong stock dito na bigas po mga uh, kalingap at mga karuchel. Ayan tayo. Bigas tayo. Yan, yan lang po ang ano natin, maibigay kasi yan lang ang nasa bahay. No, limang kilong bigas. Galing po yan sa ating mga sponsor. Yan ang masabi mo, tay.
Salamat.
Ayan, ay maibigay po tayong pinaskuhan kay tatay.
Salamat.
Kaya ano mensahe mo kay Roel of Malalag, tay? Baka ano, ma marinig niya ang mensahe po ninyo.
Well, may salamat ka po, Will. Kung mukhang tagaan ko yung presko.
<laughs> Mangayo ka na pinaskuhan. Ah, sige, isulti.
Dong, well, tayo din pinaskuhan. Ah, uh, maluwi ka sa mga buwak.
Nagpaingon ka din, nagsakay ka.
Oh.
Ah, maayo. Kana, makadaog ka ng lima ka kilong bugas.
Oh, ano, dito lang ko magbalay. Sakay ko pingon ko.
Ha?
Sakay ko.
Ah, mosakay lang po ka. Ayan, yan lang po ang ating ano, tatay. Yan po ang natira ko pong bigas para uh, ibigay po sa mga tao na nangangailangan. Kasi sa ngayon, wala po tayong sponsor. Si tatay nalipay, nabigyan po natin ng bigas. Yan po yung bigas, tatay, galing po yan sa ating mga sponsor. Yan, marami po niyang nabigas, pero yan na lang ang na, natira. Marami din ditong pumupunta para po maghingi ng bigas. At salamat, ay may isa pang bigas na, na, na nabilin para sa imuha. <laughs> Salamat po sa ating mga sponsors na patuloy po na namahagi ng kanilang mga blessings po kay Kalingap Bella. Ayan, ito po, meron pa po tayong bigas na natira. At yan po ang ating binigay kay Tatay Mario. Yung po mga bigas po ninyo na Ah, bigay po niyo sa akin. Yung iba po ay atin na pong na, nabigay. At wala po tayong video na may upload kasi nga po yung pong na, nabigyan po natin ay mga mahiyain, no? Kaya hindi, hindi naman po natin sila masisi. At hindi din natin sila magawa ng video kasi ayaw po nila. Kahit nga po picture, wala po tayong maibigay. Pero ah, ang ating pagtulong po ay para po sa tao nangangailangan, kahit walang video, kahit walang picture, basta po may maitulong po tayo, agad-agad po ay ating pong ibigay ang ating bigas po. Kaya sa ating mga sponsors dyan, ayan, wala na pong bigas si Kalingap Bella. Kaya ano na po, ready ready na po tayo <laughs> sa inyong mga blessings po na ipamahagi po para sa ipamimigay po sa ating kapwa. Ah, si Kalingap Bella po, by next year po ay patuloy po tayo mamahagi po ng ating uh, tulong sa mga taong nangangailangan. At kasi po si Otso ay malaki na, pwede na nating bitbitin at tayo po ay mamahagi ng mga bigas po. Kaya sa mga barangays dyan, yan, ready na po tayo kasi kapag may sponsors na po si Kalingap Bella at ayan, patuloy po tayo mamahagi po ng tulong. Yan, tatay, daghang salamat kadri sa balay.
Salamat.
Wala akong kas na maibigay sa iyo, tay. <laughs> Paghulat na nito sa inyo ha, kas basig mo abot si Jello.
Hmm.
O di ka naman si Dayday.
Hindi ito.
Oh, na si Dayday sa ilaha, basig mo adto dito sa in sa inyo ha. Ayog laag kay basig inig adto wala ka dito.
Adi yung lago eh.
Oh, dito ra ka sa inyong balay. Kay basig mo adto.
Boy.
Oh, kay basig kuan magpadala si Dodong og blessing sa imuha. Basig mangadto ra jud na sila sa inyong balay. Kay karon nilaag man ka. Wala na sila adtuan dito.
Hindi mo, ulit din ko.
<laughs> Mamuuli ka kasi nanay imong gibilin. Pasensya na po sa boses po natin mga kalingap. Ano po, may trangkaso po tayo ngayon kaya yung boses po natin parang boses lalaki. May ubo po tayo at may sipon. Asa man ta adto ron tay?
Ulit na ko.
Ha?
Ulit na ko.
Uli na ka? Bitbito na nimo ng bugas. Unsa may imong ikasulti tay sa atong sponsor tay nang gitigaan ka og bugas?
Ah. Daghang salamat. Daghang salamat, ma'am. Si ko po si Ayop.
Isa kong isa kong pangalan?
Kalimot ko.
Ah, nakalimot ko. Ganina si Ingog, ah, kisa ko si Bella.
Ah, Bella.
Asa man ako ang apelyido? Bella
Uh, ayop na.
Ayop. Ah, abi na kong Bayot. Kato ni Agi, Bella Bayot. <laughs> Ayan. Ayaw kalimti, Bella Ayop.
No. So pila naman nakaadlaw imuhang bugas mahurot?
Dugay ni eh.
Ah, taod-taod pa na, tama-tama ni kahurot ana. Muhatag na pud si Dodong sa imuha.
Dugay ni eh. Kini maabot pa ni bulan.
Ah, maayo. Asa to pa dai bulan maglugaw-lugaw ra ka ana.
Dili, kanang amo ah. Kaya maglungag gani eh.
Oh.
Kanang kanang isa ka cup nga lodo.
Oh.
Kanang kuan puti-puti.
Oh.
Katulon mo ko na.
Ah, tulo ka kaunan hangtod gabi na.
No.
Ah, gagmay na mo kaon.
Mo gani.
Oh, gamay ra gasto.
<laughs>
<laughs> Dugay mahurot inyong sud-an og bugas.
Dugay.
Nahurot na itong gihatag nilang gro- naghatag sila grocery sa imuha?
Oh, katong misere.
Oh.
Nag ang tinapa napa.
Napa.
Pa isa ka buok diri.
Ah, napa isa na lang. Ah, hulat-hulat lang kay moadto ra to sila Jello sa imuha. Kaya pasensya na po na maingay po dito sa atin, no? Kasi mayroon pong tinatrabaho po dito sa harapan po. Ayan, Merry Christmas po sa ating lahat. At thank you, thank you po sa ating mga sponsors. Marami pong salamat sa inyong lahat sa patuloy po ninyong uh, pagsubaybay. Kahit na po ngayon na wala po tayong views kasi minsan na po tayong nag-upload ng ating mga videos. Pero alam po natin na andyan po kayo na patuloy po na sumusuporta po. Kaya ito po si Tatay Mario at andito sa bahay, ah, namamasko po. Yan. Yung first video po natin, yan, ah, kumakanta si Tatay kasama si Nanay. Kaya hindi po tayo na, ano, wala pong mga messages po na dumating sa atin o, ga, o ano man galing sa GCash na meron po nagpapadala, wala po. Kaya ito po si Tatay, kung meron po kayong maibigay, ayan, paki ano lang po kay Roel of Malalag. No, meron naman siyang kapatid dito at siya na po ang bahalang magbigay po kay Tatay. Yan, wala na po sila Tatay yung bigas, kaya andito po sa bahay po. No? Yan. Usa pa'y kulang anak tay, grocery. Ah, baka ano, magbigay sila Dodong sa iyo ng grocery. Ayan, maraming salamat Tatay sa pagpunta dito sa bahay.